Nailagay ko na yung mga wiring sa taas. So dito na naman tayo sa bandang baba ng magnetic contactor. Yung wirings ito. Ilagay naman natin dito. Saka itong overload relay. Ito namang ilagay natin yung overload relay. Kita natin dyan. Ilagay na natin overload relay mga karins. So yung wire na papunta sa motor pump, hindi ko pa na. Testing na natin mga idol Renz. So okay na yung kanyang wirings. Ito, check natin yung mga... Ito mamaya natin ito ikabit yung auxiliary contact. Itong auxiliary para ito sa kabila na maglipat-lipat yung kanyang contact. Itong unang gagana, tapos ito yung pangalawa. Kaya ito mamaya natin ilagay. So okay na. Tapos tinanggal ko muna yung wire na papunta sa motor. Ito yung wire. Oh. Tatlong wire dahil ano yung motor natin ay 3 piece. So una natin yung ano. Una natin yung breaker. So testing na natin kung magkontak ba yung gawa natin. So okay mga karins ngayon. Dahil kumontak na tong magnetic, so yung voltahe nito, yung kuryente, pupunta na dito. Yung voltage. So testerin natin yung T1 at saka T2. T1 saka T2 o line 1 saka line 2. Ito okay na. Tapos yung T1 saka T3 o line 1 saka line 3. So 240 volts. So, ibig sabihin may voltahe na to mga karins. So i-connect na natin itong motor dito sa ilalim ng overload relay para gagana na yung ating motor pump o water pump. So ito ilagay natin to rito para itong contact, pag nag-off na ito, ito naman yung kabila yung papalo. Kasi itong control na to, ayan na to eh. Yung alternate run operation. Dahil dalawang motor po ang Papaganahin. So kaya salitan po ito. Ito yung pump 1. Ito naman yung pump 2. Motor 1, motor 2. Ito yung water pump number 1. Water pump number 2. So ito nakalagay na sa 0 na. Ibig sabihin gagana na itong ating motor. So off muna natin. Muna natin dito. Natin. So ibalik na natin tong wiring na papunta sa ating motor. Yung line 1, line 2, line 3. Ano natin, testing na natin. Naka-off position yan, yung zero off yan. Ito yung manual. Ito yung automatic. Lagay natin sa automatic. Try natin i-off kung nililipat ba yung ating contact. Ito yung gumagana, off muna natin. Ito naman kabila papalo. Ayan. Yung kabila naman yung pumalo. Ayan. Ito naman yung umandar. Kaya siya, ang takbo niya alternate salitan ba. Ito yung pump 1, ito yung pump 2. Ayan. Ito yung umandar kanina. Ito naman ngayon. Ito yung nag-contact. Try natin mag-off. Ayun. So okay na. Oh, okay, oy. Okay na, oy. 40 PSI. Ito pressure. So, antabayan na naman natin kung bababa na yung pressure nito. Ito naman yung under, yung pump 1.